Hi kabayan! Ako po si Miss E. Welcome po sa aking channel, ang Buhay at Payo ng OFW. Ginawa ko po ang channel na ito on my intention na makapag-share ng aking personal experiences at hangad ko po na makatulong sa kapwa ko kababayan kung gusto nyo pong mag-abroad o nasa abroad na po kayo. Gusto ko pong maging community ang channel na ito para maging safe space para sa ating lahat na pag-usapan yung mga topics or anumang pong mga problema na gusto nating pag-usapan together bilang mga OFW. If ever po na interesado naman po kayong maging OFW, naniniwala po ako na magiging helpful din po yung channel na ito para makapag-prepare po kayo. Gusto ko lang po magbigay ng konting background tungkol po sa akin. Ako po ay nagtatrabaho dito sa Canada simula noong April 2021. So, almost 4 years na rin po akong nagtatrabaho dito. Ako po ay isang IT support. Currently po, kahit nakabase po ako sa Canada, ang nature po ng work ko is work from home. Nagsusupport po ako ng mga technical issue ng customer from US and Canada. Meron po akong family sa Philippines. Ako po ay taga Bulacan. Nakatira po sa Bulacan ang aking parents at 5 kapatid. So medyo malaki po kaming pamilya. Partner ko po ay isang Canadian and gusto ko pong simulan yung channel natin by discussing ano po ba talaga yung mga dahilan kung bakit tayo nagpupunta sa abroad upang magtrabaho. Ano po ba ang mga dahilan o nagiging motivation natin bakit tayo nagtatrabaho na malayo sa pamilya natin, pumupunta tayo sa ibang bansa? Gusto ko i-share personally ang reason ko for working abroad is of course to support my family. Ang mga magulang ko po ngayon ay senior citizen na. Ang tatay ko po ay dati siyang nagtatrabaho as a jeepney driver. Ngunit nung simula pong nagkaroon ng pandemic, huminto na po siya sa pagda-drive. And ang nanay ko po, since nagkaroon po ng family, hindi na po siya nagtrabaho. Isa po siyang plain housewife. So in a family of 8, so my parents and 6 of us, medyo malaki po yung financial needs namin sa pang-araw-araw, sa education ng mga kapatid ko. Nung nasa Pilipinas po ako, mayroon naman po akong disenteng pinagkakakitaan. Isa po akong team leader sa Pilipinas na may maayos naman pong sahod.
Ngunit nung nagkaroon po ng opportunity na makapagtrabaho sa Canada, naisip ko po na mas magiging malaki yung sweldo and ang ibig sabihin po nun ay makakatulong pa ako sa family ko sa mga financial needs namin. Ang aking reason bakit nagpunta sa abroad ay makatulong sa family. So, i-discuss po natin or pag-usapan po natin ano pa po ba yung iba't ibang dahilan kung bakit nagtatrabaho sa abroad or nagiging OFW tayo. Unang-una na nga po, yung sarili kong experience ay dahil po sa salary. Or kapag nagtrabaho sa abroad, mas malaki po yung opportunity or more often than not, kaya tayo nagtatrabaho abroad kasi mas malaki yung sweldo. Yan po yung unang-una. Marami pong mga profesyon na pag sa ibang bansa tayo nagtrabaho, mas malaki yung sweldo. Halimbawa na lang po, mga doktor, nurse, at iba-iba pa pong skilled worker. And second po na dahilan ay career development. Meron pong mga personal na dahilan na kagaya na gusto pang maging maunlad sa profesyon na napili and may opportunity na mas mapapractice ang profesyon na to sa ibang bansa. Magkakaroon ng learning pa sa ibang bansa kumpara kung mag-i-stay sa Philippines. So more on career development naman yung iba. Related sa career development is also personal growth. Part of the reason na nagpunta ako sa abroad is I also want to check my limits. Gusto ko malaman na kaya ko bang mabuhay mag-isa nang walang kamag-anak, na walang kaibigan sa totally bagong lugar. Parang challenge ko siya sa sarili ko. So aside from helping my family, isa sa reason kaya ako nag-abroad is for my personal growth. And then, another reason, cultural insights. Ibig sabihin, may mga tao pong nagpupunta sa abroad or gusto nilang subukang magpunta sa abroad kasi gusto nilang malaman ano pa ba yung klase ng kultura meron sila, gusto ko matutunan. Yung mga dahilan po na pinag-uusapan natin, hindi lang po minsan isang dahilan ang meron ng isang tao kaya siya nagpunta sa abroad. Pwede pong lahat ito or dalawa or tatlo sa mga dahilan na to ay applicable sa kanya.
And then, meron naman po na kaya nag-abroad kasi gusto nilang magkaroon ng travel opportunity. Kagaya ko po, na-excite po talaga ako nung nalaman ko na makakapagtrabaho ko sa Canada. Una kong naisip ay matatry ko na or makikita ko ng snow. So, meron po tayo talagang iba-ibang dahilan. Most of it, personal reason. Sometimes, driven by our need ng financial para makasupport sa family. Kung ano man po yung dahilan natin kaya tayo nagtrabaho sa ibang bansa, alam ko pong para sa ikauunlad natin, ng sarili natin at ng mga mahal natin sa buhay. Ngayon po, gusto ko malaman kung meron po kayong idadagdag sa mga possible na dahilan kung bakit nagtatrabaho sa ibang bansa ang mga Pilipino. Ayan po yung mga dahilan ng Pilipino bakit nagtatrabaho sa ibang bansa. Ulitin ko lang po, una, mas mataas na sahod, career development, personal growth, gustong makita ng ibang kultura, at of course, ma-enjoy na makapag-travel sa ibang bansa. Kayo po, kung nasa abroad po kayo, please paki-comment naman po kung ano po yung dahilan nyo kung bakit kayo nagtrabaho sa ibang bansa. Ilagay nyo na rin po kung saang bansa kayo nagtatrabaho. At kung meron po tayong nakalimutan sa mga reasons kung bakit tayo nagtrabaho sa abroad or gustong magtrabaho sa ibang bansa, pakilagay lang din po sa comment. Ayun po, sana po nagustuhan niyo po yung usapan natin today. And huwag niyo pong kalimutang mag-like at isubscribe po yung channel natin. Kung meron po kayong mga kaibigan o kamag-anak na pwedeng matulungan ng channel na to or magiging interesado sa channel na to, pakishare na rin po sa kanila. Mag-upload po tayo ng video every Saturday, 10 in the morning. So, para wala po kayong ma-miss sa usapan natin, don't forget to click the bell icon for notification. Mag-usap po tayo kahit nasan pa mang panig tayo ng mundo, kabayan. Ingat at hangad ko po ang inyong tagumpay.